Bakit hindi kino-cover ng PhilHealth yung CT scan, MRI, ultrasound?
Senator, we're currently reviewing nga yung sa outpatient, no?
Outpatient nga. Halimbawa, nirekomenda ng doktor, yung sabi mo konsulta program, pupunta sa doktor, sabi ng doktor, ganito yung simptomas mo. So, kailangan dyan, i-ultrasound pa-ultrasound kita o pa-CT scan kita, pa-MRI. Ito kasi yung madalas inilalapit sa mga politiko, inilalapit sa amin. Na dapat hindi na nila kailangan pang pumila-pila, magmakaawa, kumatok sa pinto ng mga politiko para matulungan sila sa mga ultrasound, CT scan, and MRI. Eh, meron palang 500 billion na excess or pondo.
Noted, Senator Raffy. Pinag-aaralan po namin yan mabuti.
And
We're looking closely into that po.
Kailan po mangyayari po yun, sir?
We will move as fast as we can po.
So gusto ko, sir, by next year, libre na po ito para sa mga mahirap nating kababayan.
Yes, sir. We will work as fast as we can po.
So ayoko na po may kakatok. Although hindi ako nagreklamo, gustong-gusto ko nga makatulong. Pero bakit pa sila kailangan kumatok? Eh, samantalang talagang libre dapat yung para sa kanila. Hindi na kailangan pang pumila o maghanap ng politiko na mabait, na tutulong sa kanila, etc. So dapat PhilHealth na mag-provide noon. So Next year, Libre na po.
Sige po. Most likely po by next year po. We will Focus on the indigents po. Yes po. Yes po.
Thank you, sir.
Sa naganap na pagdinig ng Committee on Health, siningil na ni Senator Raffy Tulfo ang pamunuan ng PhilHealth sa mga ipinangako nito noong mga nakaraang hearings, kabilang na dito ang no co-payment sa nasa 7 diagnostic laboratory tests at dental care para sa mga kababayan nating senior citizens, ESA, lalong-lalo na ang mga minimum wage earners, mapapampubliko o pribado man silang ospital na pumunta. Dito, iminungkahi ni Senator Tulfo na dapat ilibre na ng PhilHealth ang mga tests gaya ng ultrasound, MRI, CT scan, pulmonary workup, legit, eye test, ear examination pati na ang dental care. Panoorin po natin.
Kailan po mag-uumpisa na libre na po, covered na ng PhilHealth ang ultrasound, MRI, CT scan, pulmonary workup, SGPT, eye test, ear exam, even yung pong cleaning ng ngipin. So gusto ko po covered yun at walang copay, especially pag sa mga mahirap nating kababayan. At sabi niyo po, it will be done. Ano pong status, sir?
Honorable Senator Tulfo, we are still studying this, but we commit to comply with this directive within the year.
So when you say pag-aaralan pa lang, sigurado na ba o hindi sigurado? Ang gusto ko pong sagot, sigurado, pag-aaralan namin kung paano magiging sistema para mangyari po yun. And that will be music to my ears.
Honorable Senator Tulfo, we are studying it in our coverage for senior citizen, indigent, PWD, with a provision on no co-payment.
So ibig sabihin, mangyari pa rin talaga yon. No copay, especially sa mga minimum wage earners. They're not considered indigent, pero mababa yung kanilang sweldo, tama-tama lang, wala na silang dapat babayaran Na copay or out-of-pocket expense.
Yes, Mr. Chairperson, Honorable Senator Tulfo, this will fully apply if the minimum wage earners will be admitted or confined in government facilities and government-owned institutions. So yes to that, sir.
No, kasi there are times na puno na po yung ospital sa government, pila-pila na, kailangan na ma-check up yung isang pasyente at ang available time na pwede sila ma-accommodate ay sa private, so dapat pati sa private din. I don't want our minimum wage earners to be treated as second-class citizen. Kailangan makatikim din sila ng serbisyo ng private hospitals. Kasi sa ngayon, nakakatikim lang serbisyo ng private hospitals ay yung mga can afford. Pag minimum wage earner ka, hindi ka pwede pumunta ng private hospital dahil magbabayad ka, malaking copay dyan, etc. So, I don't want our minimum wage earners to be treated as second-class citizen.
With that said, sir, we will include private hospitals then in our study.
Thank you very much. And this is recorded, ano? Pwede ko kayong singilin.
Yes, sir.
Yan ang gusto ko sa Mr. Ledesma. Palagi mong kinukol yung mga request namin dito, lalo pat kung mahirap na kababayan ang ating pinag-usapan. So pro-poor ka pala talaga. Thank you for that.
Basta makatulong po kami, Senator Tulfo, we're always there po.
Prophylaxis, yung teeth cleaning, dapat covered yan at libre, especially sa mga minimum wage earner, again, sa mga senior citizen. Dahil ang dami ko nakikita, in fact, I talked to some people sa DOH na isa sa mga problema ng ating bansa ngayon, yung sira-sirang ngipin at napakarami mga bungal ng mga kababayan natin because they cannot afford. Pag pupunta sa dentist, bulok na, saka pa lang sila magpapa-check up at yun pala, hindi na maremedyoan, bubunutan sila and then pag nabunutan sila, bungal sila, wala silang pambayad ng pustiso. So, gusto ko covered yan, pati yung pustiso covered. Libre.
Yes to that, Mr. Chairperson, Honorable Senator Tulfo.
Okay, kasi mas maganda yung bago pa man mangyari yung sakit, na-address na sa pamagitan ng early check-up. Makatipid pa tayo. At hindi kailangan public dental clinic, pati sa private allowed sila.
We will include it in our Konsulta package po, Senator.
Thank you, sir. I really appreciate that. How about doon po sa tinatawag na gamot program para sa mga seniors? Gusto ko po, libre na rin po yung mga maintenance para sa mga senior citizen. Lalo na yung mga maintenance para sa puso, diabetes. Halimbawa, pupunta sa private hospital itong kababayan natin at mahirap siya. And then niresetahan siya ng doktor sa pagkukonsulta. So yung gamot na yon dapat libre.
That's correct, Mr. Chairperson. It's covered under the Konsulta program.
At 100% coverage.
Yes, Mr. Chairperson.
Paano po malalaman ng mga pasyente na meron palang konsulta program dito or pag private, ito pala accredited at dito natin magpakonsulta and then maresetahan ako ng gamot, libre, compliments of PhilHealth, anong klaseng information dissemination meron kayong ginagawa?
Through our employees in the region, we're also announcing this information through radio as well as in TV programs, Honorable Senator Tulfo.
Thank you, sir.
And then tinatanong ko sa kanila, "O ba't hindi kayo magpa-cover sa PhilHealth?" Hindi po cover ng PhilHealth, sir. Kulang kayo sa information dissemination. Dahil ito, universal healthcare, dapat lahat ng Pilipino, may trabaho, wala, nagko-contribute o hindi, ay dapat covered ng PhilHealth. You lack in that department. Sana, sir, ipaalam niyo sa lahat ng Pilipino na all you need to do is register and you'll be a member of PhilHealth at nagkasakit ka, kahit wala kang trabaho, wala kang contribution, covered ka ng PhilHealth.
I'll answer the third one first. Yung on information dissemination, actually, sir, si Honorable Congressman Erwin Tulfo has mentioned the same thing and he offered his services to us, which we are going to accept. Sabi niya, "Tutulungan ko kayo kasi a lot of people, ang ganda ng mga ginagawa niyo sa PhilHealth, pero hindi na-disseminate sa far-flung areas." So we are going to accept the kind generosity and help of your brother, sir.
Libreng pustiso at preventive dental care coverage sa PhilHealth. Ito ang batas na nais isulong ni Senator Idol Raffy Tulfo, kaya magsusumite siya ng Senate resolution upang ito ay mapag-aralan kung papaano maisasakatuparan. Sa ginanap na Senate hearing ngayon tungkol sa paglilipat ng pondo ng PhilHealth sa National Treasury ay isa sa isyong naitanong ni Senator Idol ay yung tungkol sa dental healthcare para sa mga Pilipino. Sa kasalukuyan, hindi kasama ang basic dental care coverage tulad ng oral prophylaxis o ang pagpapalinis ng ngipin, at hindi rin kasama ang libreng pustiso sa mga benepisyong saklaw ng PhilHealth. Bukod pa rito, dahil sa kakulangan ng ibinibigay na atensyon sa dental care sa bansa, marami sa ating mga kababayan ang nagiging bungal at walang pampapustiso kaya kadalasan sila ay nabu-bully. Ang Senate resolution na ihahain ni Senator Idol ay hindi lamang makakatulong sa pangkalahatang kalusugan lalo na ng mga mahihirap nating kababayan, kundi para na rin sa mas maayos na pagtrato sa kanila sa kanilang trabaho at komunidad. Layon din ng Senate resolution na masiguro na ang mga mahihirap nating kababayan na hindi saklaw ng PhilHealth coverage dahil walang trabaho, ay maaari nang pumunta sa dental clinic ng mga public hospital at doon ay mabibigyan ng basic dental care at magagawa na rin ng libreng pustiso. Hindi naman lingid sa kaalaman ng marami na ang mga job applicants na bungal ay nadi-discriminate at hindi natatanggap, lalo pa kung ang trabahong ina-applyan nila ay may kinalaman sa customer service o pagharap sa kliyente gaya ng receptionist, cashier, sales lady, service crew, security guard at iba pa.